One, two, three, click, Ma'am Vanji, my love. One, two, three, click, three, nine po.
Ganda, oh.
Sasakyan to.
fifty pesos
Kaya lang t-shirt. Pag polo shirt sana to, bibilhin ko.
Ano kayang sasakyan to? Straight yung L E D niya. Okay.
Small and large kay Ma'am Rhea.
Small vehicle.
Tesla. Daddy Tesla.
Tesla? Ah, okay. Uh, first time po natin makakita ng ganitong sasakyan. Tesla.
Tama nga ako, electric car.
Ah.
Ma'am Rhea, meron ka na. One, two, three, click, one, two, three, click, and one, two, three, click. Ma'am Teresita.
So, hindi natin alam kung anong model.
Yes. Ma'am Leonida Salcedo, small.
Tesla.
One, two, three.
Parang ganito yung sinundan natin na Tesla sa N L E X. Clark City.
Antok na ako.
Tulog mo lang. Pero ma-check ko lang yung para hindi ako mawala ulit.
Sorry, Daddy. At yung ano, condition ko.
Hmm. Hmm, sige, sige. Off mo na lang. Ito yata yung Tesla. Ah, Tesla. Walang model to. Parang ito. Sa loob naman si Cherry. Mm.
Tol, andali lang ah. Lilipat lang ako ng lane at mukhang may problema tong nas nasundan kong lane. Okay?
O sige, bye-bye muna. Sige, ingat.
Okay. Sige, sige. Bye-bye. Bye-bye.
Mm, ingat, ingat.
Okay. Ah, medyo may problema po dito sa nasundan natin. So, lipat na lang po tayo sa kabila kaso medyo maraming parating. So, after nito, ito may nasa harapan natin, TESLA from Dual Motors. Okay. So, lipat na lang po tayo ng area doon. Okay, so last na tong bus na Victory, then sunod po tayo. Okay. Yan. Okay. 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 Fare eighty-three pesos. Okay. So, nasa T P L E X na po tayo.